Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Pulis-Caloocan na napatay sa engkwentro sa Bulacan, hindi mistaken identity ayon sa PRO3. 3 million pesos halaga ng shabu nasabat sa Northern Mindanao, apat arestado. Paglipat ng BSKE sa Nobyembre 2026 pinal na ayon sa Korte Suprema, termino ng mga halal na opisyal 4 na taon.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Itinanggi ng Philippine National Police o PNP na mistaken identity ang pulis na napatay sa operasyon matapos umanong hold-upin ng isang convenience store sa Marilao, Bulacan kamakailan. Sa isang press conference, pinangalanan ang suspect na si Police Captain Ronnie Bandales Sarto, 43 anyos, Assistant Chief ng Station Investigation and Detective Management Section ng North Caloocan City Police Station. Paglilinaw ng Police Regional Office 3, nakuha mismo sa napatay na pulis ang lahat ng perang galing sa convenience store. Asawa rin ng sospek umano ang nagkumpirma sa mga otoridad na ang na-recover na pulang jacket ang suot ng naturang pulis pag-alis niya sa kanilang bahay. Napag-alaman pang baon sa utang ang sospek na ngayoy tinitingnang motibo kung bakit nagawa nito ang krimen. Nasabat ng Police Regional Office 10 o PRO 10 ang tinatayang 3 million pesos halaga ng shabu at naaresto ang apat na sospek sa magkakahiwalay na buy-bust operation sa Bukidnon, Misamis Oriental at Iligan City nitong Nobyembre 10 at 11, 2025. Sa Valencia City, Bukidnon, nadakip ang mag-asawang sina Kai at Ani na nakuhaan ng 301 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 2,048,160 pesos. Sa Misamis Oriental, huli sina Poloy at Adri na nakuhaan ng 40 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 272,000 pesos. Habang sa Iligan City, arestado si Alamin na nakuhaan ng 100 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 680,000 pesos. Ang lahat ng mga sospek ay sinampahan ng kaso sa ilalim ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Pinagtibay ng Korte Suprema ang pagiging pinal sa paglipat ng Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE mula December 1, 2025 sa Nobyembre 2026. Ang en banc ruling na isinulat ni Associate Justice Joseph Lopez, ibinasura ng SC ang mga petisyong kumikwestiyon sa Republic Act 12232 na nagtakda rin ng 4 na taong termino para sa mga opisyal ng barangay at SK. Ayon sa korte, may kapangyarihan ng Kongreso na itakda hindi lamang ang haba ng termino kundi pati ang petsa ng pagsisimula nito, basta't makatwiran at hindi labis ang pagpapaliban.
Nilinaw ng SC na hindi ito postponement law kundi term-setting measures. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.